Hello, good morning. So, update po tayo ngayon sa sitwasyon namin. Medyo malala na po talaga, no? So, hindi kami nakaka hindi kami nakakatulog for two days na kasi yung tubig, natatakot kami baka papasok sa loob ng bahay. Ayan. Update tayo kasi nga hindi na maganda yung sitwasyon. So, yung iba, pag may time, lumikas na po kayo. No? No? So, tingnan natin. Kanina, hanggang dyan pa yan. So, ngayon, medyo tumila na yung ulan. Andun na siya. No? Grabe talaga yung baha, guys. First time to nangyari, guys. Grabe na talaga, oh. Papasok ng papasok yung tubig. Grabe, guys. First time talaga na pumasok tong dito. Yung ibang area, ano na siya, uh, nag-evacuate na yung mga tao. Kasi nga sobrang ano na, lakas na ng tubig. No? Dito naman sa amin, ayan, oh. Ayan. Oh. Tubig yan. Wala tayo mahimo, inani dyan ni siya. Ang tanawa, guys. Ayan. Ga problema ko ani, guys, ug unsaon ni nako inig kahuman. Manghag-as man jud ko ani. Perte naman jud ning baha oy. Tanawa ninyo nga tubangan. Baha no. Oh, pe, baha pero na magyapoy mo palit kay ngano sirado man ubangan ng tindahan. <laughs> Ay, marimar ha, tanawa oh. Malangoy jud ka. Mulangoy jud ka, ug mupalit ka, mulangoy jud ka. Kay wala man kay layagian, magsalbabida na lang. O, tanawa lang. Asa mo ana? O, nanganaw-kanaw ang tubig. Pertigyong, daghan ng tubig. Kansi lagi ko kay misulod man gyud sa akong tindahan jud. Na. Ayan. Oh.
Two days, hindi humupa yung tubig. So, yan ang nangyari. Ayan. Ayan siya. Dalawang araw. So, hindi sana ako ngayon mag-open ng store. So, wala akong magagawa. Dahil may mga tao talaga na gustong bumili. Sabi nila magsalbabida na lang daw sila. So, wala tayong magagawa. <laughs> Open talaga tayo. Ayan. So, ayan. Uh, stay safe lang po tayo kahit ganito yung sitwasyon. I hope na humupa na po yung tubig kasi ang hirap po talaga gumalaw pag ganitong sitwasyon, ano? So, pinipray ko lang po yung family ko, yung lahat-lahat na lang po na mag-ingat na lang po tayong lahat kasi nga po mahirap po talaga. Mas importante ang buhay kahit uh, kaysa ano, material na bagay, no? So, ingat-ingat na lang po tayo. Kasi ako mamaya, titirahin ko naman po yung tubig, no? Kasi nga, pumapasok siya. Okay na lang dahil hindi naman siya talaga pumasok sa bahay namin. Dito lang sa store at saka sa may garahe. Kasi nga, ano, medyo mababa yung area namin compare sa may kalsada. Ayan. So, ingat-ingat po tayong lahat at God bless po. Bye!